Good morning. Good morning. Tapos na siyang kumain. Tututbrasan ko na lang. Pinapainom ko lang ng tubig. Tapos magtututbrush siya. Na. Ilang araw ka na sa akin eh. Nagtutbrush siya. Minsan mahirap to toothbrushan kasi kinakagat niya ang toothbrush, toothpaste, ay toothbrush. Minsan naman, hmm. Pag bebe, kasi hindi malilinis yung ano mo, ngipin mo. Kailangan malinis ang ngipin. Ah, ha? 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 Hmm. Linisin natin ang ngipin, di ba? Ha? Para ma mabango. Hmm? Di ba? Pag hindi natin natututbrush yan, hindi magandang hininga, di ba? Hmm? Lalo ka na dapat ano, laging mabango ang hininga, di ba? Hmm? Ha? Nangali ako. Ah, ah, ang dila, ah. Ang dila ni Dede? Hmm? Pati ng dila, ah. Hmm, saan ang dila, ah? Saan ang dila? Ha? Saan ang dila? Hindi ko na ano. Hmm.
Ah. Inil- nilunok na yun. <laughs> Ah, ah, ah. Hmm? Ah. Pag na. Ah, ang dila mo, ah. Ah. Patingin ang dila. Ininom na yun, nilunok na yung ano, ah. Hindi natin malinis yung... Sana, di. Mm. Linunok mo na. Mm. Ah, ah, ah. Ay, ate. Ah, labas na ng dila. Ay, ah. Para makita natin yung ano, ah. Nilunok mo na yung laway mo. Sana. Gusto mo tanggal yung laway niyang malapot. Kasi yung nakakapag-ano sa kanya. Ay! <laughs> Yung <clears throat> patingin ng dila. Patingin ng dila. Tali lang natin ang buhok mo. Mamaya maligo ka. Eh, umakan. Yung buhok mo may mga ano, Yung kinain mo, kasi napupunta dito pag binubuga mo eh. Na? Napupunta sa, pag, sa buhok niya ang kinakain na binubuga. Hmm. Na? Sabihin mo bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.